Si Paulo Avelino ay nagbigay ng pahayag hinggil sa kasalukuyang estado ng relasyon ni Janine Gutierrez. Sa mga nakaraang araw, umusbong ang mga larawan ng dalaga kasama si Jericho Rosales, na naging laman ng usapan sa social media, dahil sa mga palatandaan na tila nagkakasundo sila. Ang mga litrato mula sa kanilang pagbisita sa isang museum at sa kanilang paglabas sa mall ay nagdulot ng maraming haka-haka mula sa mga netizens. Maraming tao ang nagbigay ng opinyon at nagtanong kung may espesyal na ugnayan ang dalawa. Dahil dito, nang makapanayam si Paulo Avelino para sa isang paparating na endorsement, hindi nakaligtas sa mga mamamahayag ang pag-usapan ng usaping ito. Isa sa mga tanong na ibinato sa kanya ay kung ano ang kanyang opinyon sa mga litrato ni Janine na kasama si Jericho. Sa kanyang sagot, sinabi ni Paulo na wala siyang komento tungkol dito, sapagkat hindi na sila nag-uusap ni Janine sa kasalukuyan. Ipinakita niya ang kanyang paggalang sa sitwasyon sa pamamagitan ng pag-iwas sa anumang detalye na maaaring makasira sa reputasyon o privacy ng sinuman. Ang hindi pag-amin ni Paulo sa mga kaganapan sa love life ni Janine ay maaaring magpahiwatig na siya ay nagbibigay ng halaga sa kanilang nakaraan at sa mga bagong kabanata sa buhay ni Janine. Sa kabila ng mga spekulasyon, tila mas pinipili ng aktor na manatiling tahimik at hindi makialam sa personal na buhay ng kanyang dating kasintahan. Mahalagang tandaan na ang mga ganitong pagkakataon ay bahagi ng buhay ng mga artista, kung saan ang kanilang mga relasyon ay madalas na nagiging usapan ng publiko. Gayunpaman, ang pagrespeto sa privacy ng bawat isa ay kinakailangan upang mapanatili ang magandang samahan at respeto sa isa't isa, kahit na sa kabila ng mga nakaraang ugnayan. Ang mga netizens ay patuloy na nagmamasid at nag-aabang sa mga susunod na balita tungkol sa mga artista, kaya tiyak na magiging kaakit-akit pa rin ang usaping ito sa hinaharap. Subalit, ang mga aktor ay may karapatan na pumili kung kailan at paano nila nais pag-usapan ang kanilang mga personal na buhay. Sa kabila ng mga alingawngaw, mahalaga na maging responsable ang lahat sa pagbigay ng impormasyon at opinyon upang maiwasan ang maling interpretasyon. Dapat tandaan ng mga tao na ang bawat tao, kahit pa artista, ay may kanya-kanyang kwento at pinagdadaanan sa kanilang buhay. Ano ang CNJYO sa balitang ito?